Napakadali lang gawin ito. Basic na basic, kayang-kaya nyo rin. So gamit lang yung popsicle stick, eh makakagawa na tayo ng pitak. Ayan mga kalitar, so magandang hapon sa inyo. Another tutorial tayo ng paggawa ng pitak. Ano, so marahil yung iba nahihirapan sa kawayan, pero meron tayong madaling paraan. So ito mga kalitar, meron tayo dito popsicle stick. Ito mga kalitar, ayan. Ito yung gagamitin natin. Ano no? So ayan yung gagamitin natin dito sa ating vlog na to, sa paggawa natin ng pitak. So madali lang to mga kalitar, panoorin nyo. Sa unang proseso natin, papantay lang natin to. Ayan, gayahin nyo na lang mga kalitar. So pipili tayo ng mga tuwid. Ganyan lang, sapat na. Tapos, pagdidikitin natin, gamit siyempre, gagamit tayo mga kalitar ng glue. So ito, nakita ko lang sa palengke mga kalitar, sa Mister D I Y. So ito yung gagamitin natin. Testing na lang natin kung matibay. Ayan mga kalitar, oh. Ganyan, ganyan lang. Tapos, i-glue natin para mas lalong tumibay. Ayan, so ito na magiging sahig mga kalitar ng pitak natin. Ayan. So kukuha tayo mga kalitar dito ng panglagay natin sa mga gilid. Ano? Ayan. So napakadali lang mga kalitar, panlagay sa gilid. Kalitar, so ganito mga kalitar yung pang division na at pang ano natin, pang gilid. Ito, so hanap ulit tayo ng isa pang tuwid para maging dalawa na yung panggilid natin. Guhitan lang natin ulit, pantayin natin.
Kano?
So ganito yung magiging itsura niya mga kalitar. Ayan. At ikabit na rin natin tong isa. So ganito mga kalitar yung magiging resulta. Ayan. Kita niyo naman mga kalitar, no? Ayan. So wala pa siyang divider. Divider naman yung gagawin natin ngayon bago tayo gumawa ng taklob, ano? So bago lahat, lilihain muna natin para maging malinis yung ating ginawang pitak. Ngayon naman mga kalitar, sa paglagay ng divider, eh hahati-hatiin natin. So limang ano to, limang gagamba ang pwedeng ilagay. Kaya sukatin na natin. So ito mga kalitar, may markings na ano, may markings na tayong inilagay na paglalagyan natin ngayon ng divider. So paano gumawa mga kalitar ng divider? Pili ulit tayo ng mga pantay.
So ito guys, ito yung apat nating divider. Lalagay natin to dito. Pero babawasan pa natin kasi medyo malalapad to. At ito na nga mga kalitar, yung ating pitak o karang. Ayan. Dahil meron ditong taklob ng Goldilocks. So Goldilocks mga kalitar yung gagamitin natin. Lux. Goldilocks, baka naman. <laughs> Okay, ito na mga kalitar yung ginawa natin. Ayan. Ayan. So, ito yung itsura na loob niya. Ayan, napakaganda mga kalitar, napakalinis. Napitak ng gagamba, no? Oh, ayan mga kalitar. So, ayan. Napakadali lang gawin ito. Basic na basic, kayang-kaya nyo rin. So, gamit lang yung popsicle stick, eh makakagawa na tayo ng pitak.